Kuya Andrew, ano po yung aral ng buhay na pwede niyo namang mai-share sa mga kababayan natin?
Ayun nga, kung meron na tayong konting kita, may hanap buhay, magpatuloy lang tayo, hindi tayo dapat mag-stay. Kumbaga, lalabas tayo sa comfort zone natin, tuklasin kung ano pang maaaring kakayahan natin, maging talent natin.
Mm.
Tulad ko, dating OFW, maaaring ang talent ko ay sa paghahalaman, maaaring may matuklasan pa ako, maaaring maging biyahero rin kung minsan, na pwedeng pagsabayin yung nakiki-jamming ako sa pamilya ko, na sinasabay ko yung paghahanap buhay.
Mm. Mm. Mm.
Tulad nga ng sabi ko kanina, ang buhay kasi ngayon ay kwan,
Maiksi na lang.
maigsi.
Mm.
Mas mainam pa kaya nga pinili namin dito, talagang kwan siya, fresh air, fresh yung pagkain, tsaka yung ginagalawan namin, hindi siya ganong maraming alalahanin.
Oo. Mm.
Ang pinakakuan kasi dyan eh, dapat, kada matulog ka, yung kaisipan kasi ng tao, yan ang nagdidikta doon sa kung anong igagalaw ng katawan natin. Pagka kasi payapa ka, lahat ng bahagi ng katawan natin marirelax.
Mm. Mm.
Kaya kami sa Italy, pagka uwi namin ng hapon sa bahay, at imano isipin mo, ano, Diyos ko po, yung magiging trabaho ko bukas, marami na naman, si amo, ganyan na naman.
Tama. Mm. Oo.
Baka hindi mainam ang pagkakalinis ng bahay, baka magreklamo, marami kang alalahanin.
Mm.
Pero dito kasi, kaya sinabi namin mas maganda yung countryside para ma-enjoy mo naman.
Mm. Oo.
Walang amo, sarili mo oras mo, nandito na nagtatanim.
Mm.
Kung kikita man ako ng konti, maaaring umangat siya.
Mm.
Kapag ka napagbuti ko dahil araw-araw naman ako lumulusong, maaaring umangat na naman uli siya.
Mm. Mm.
Tuloy-tuloy siya habang patuloy ka sa pagtuklas ng ibang mga kakayahan. Kasi OFW, okay na okay siya.
Mm.
Kaya lang matuto ka kasing manghigpit ng sinturon.
Oo.
At isa pa, tulad nga nasabi ko kanina, i-enjoy mong buhay.
Mm.
Kasi lahat ng ito, iiwan natin eh.
Oo.
No? Kung sa iiwan natin, ang makikinabang lang dito, yung mga kamag-anak natin, hindi natin ma-enjoy. Kaya karamihan kasi sa atin, gusto nila ng maraming pera para ma-enjoy yung life nila.
Mm.
Ako naman, ibang katwiran ko.
Mm.
Sa simpleng bagay lang, ma-enjoy na ako. Hindi ko na kailangan ng marami pang maging isang milyonaryo, o kaya magkamit ng maraming pera.
Isang tanong, Kuya Andrew.
Wala.
Milyonaryo po kayo?
Oo.
Mm, okay.
Oo, milyonaryo ako sa kabutihang asal, sa pakikitungo. Ang mga milyon ko kasi, nasa kapwa ko, wala sa akin, wala.
Mm. Mm.
Kung paano ako makihalo diyan, dahil nga galing ako sa baba, nakikipamahay ako dito, kaya mga kakilala ko, yan ang mga yaman namin.
Mm.
Yung mga kasama namin tatrabaho, yan. Yung bang kahit na nakatalikod ka, tatrabaho sila ng maigi dahil kontento ka.
Mm. Ang galing naman.
Milyonaryo ako dahil nga Lahat ng mga ginagawa ko, nakabase kasi doon sa gusto ng puso ko. Halimbawa, sinusunod ko yung makatulong sa karamihan, makapagbigay ng trabaho sa kanila, yun ang milyon.
Hmm. Ah.
Yung kada isa ay matulungan mo lang kahit sa konting payo lang, no?
Hmm.
Advice, mga gano'n, o kaya konting kaalaman, milyon na rin yun.
Hmm. So ibig niyo sabihin pala, yung pagyamanin yung nahuling buhay, kumilos o gawin natin yung kagustuhan ng ating Diyos.
Oo, pagyamanin mo kung ano yung maaring idagdag mo pa sa huling dulo ng buhay natin.
Ah? Hmm. Grabe oh, kinikilabutan ako.
Dahil nga, tulad na sabi ko kanina, ano, maaaring isa ngayon, kausap mo, mamaya maatake, o kaya mabundol.
Oh? Oh. Oh. Hmm.
Nangyayari kasi yan eh.
Hmm.
No? Kaya dapat, lagi ka, i-enjoy mo lang, lagi kang sumunod doon sa gabay ng dakilang lumikha, yun lang.
Hmm.
Dito kasi merong isang salita dito na binabali ko eh.
Hmm.
Sabi nila, minsan lang daw mabuhay ang tao.
Yeah.
Sabi ko, mali ka ako paniniwala nyo.
Hmm.
Eh bakit na? Ganito kasi ka ako. Pagka kasi ka ako natulog ka at hindi ka na nagising, wala na.
Hmm.
Pero habang buhay ka at nakakahinga at bumabangon at gumigising, tuloy ito, panibagong buhay yan.
Hmm.
Pagka nabigyan ka ng bagong umaga, panibagong buhay yan.
Hmm.
Pagka nakatulog ka at nagising ka, panibagong buhay pa rin yan.
Oo.
Dapat lagi kang magpasalamat. Kaya sabi ko, mali ka ako yung term na sinasabi nilang minsan lang sa buhay na tao. Hindi.
Hmm. Sa inyo po, ano yung totoong tagumpay ng buhay?
Oh, ang totoong tagumpay ng buhay, hindi naman doon sa kung ano ang diploma eh, kung ano yung yaman, hindi rin yung kung ano yung material.
Hmm.
Ang pinakatagumpay kasi ng buhay, kung paano mo i-share yung kaalaman mo sa karamihan. Kung paano ka magpayo, kung paano pagka umangat ka, kasama mo rin umangat yung kasama mo.
Oo.
Yun ang tagumpay.
Oo. Oo.
Kasi pagka umangat ka at sarili mo lang, hindi kontento dahil may nasa laylayan eh.
Hmm.
Dapat pagka umangat kayo, sabay kayong aangat na ganyan.
Oo.
Kumbaga, nakatulong ka na sa individual, natulungan ka niya, vice versa, umaangat kayong pareho.
Ang galing. Hmm.
Yun ang tagumpay. Hindi yung ako na nagpapatrabaho ako, meron akong trabador, umaangat ako, naiwan sila.
Hmm.
Hindi, dapat sabay kayo, sabay na sabay kayo.
Hmm. Ang galing ni Kuya Andrew.
Yun ang pinakamainam na masasabing tagumpay sa buhay.
Mensahe po sa mga kababayan nating OFW.
Kami po mag-asawa kasi dating OFW sa bansa po ng Europe, sa bahagi po ng Italy.
Mm.
Kami po kasi mag-asawa, bagamat malaki ang sahod doon at ang kita ay talaga ng mga nakakalula, pinakamainam pa rin po yung mag-invest tayo sa sarili natin. Yung pong pag-uwi natin, meron tayong mababalikan na pwedeng pagyamanin. Karamihan po kasi ng OFW na nakita ko, Yung pagtulong sa pamilya, laging andyan.
Mm.
Dahil tayo po kasi Pilipino, likas sa atin yan.
Hmm.
Pero po matuto tayo magtira sa sarili natin. Kasi po pagka nagkasakit tayo, tayo pa rin po ang unang gagamot sa atin.
Hmm.
Tayo pa rin po, dahil nga po tayo ang kumikita, dapat maglaan po para sa sarili.
Hmm.
Yun nga po, pagka may sariling kita na kayo at nakapag-invest na kayo sa Pilipinas, mas mainam po yung dito na rin po spend yung konting panahon natin.
Hmm.
Dahil nga po sa panahon ngayon, edad ako po, edad 50 na, swerte po pagka inabot pa ako ng another 50 years. Kaya po ngayon, wala pa akong maintenance, wala pa akong gamot sa katawan, ini-enjoy ko na.
Hmm.
Kasi po ngayon ang tao hindi po pabata. Halos po yung kwan eh, pabatang pabata po talaga yung mga tinatamaan po ng mga sakit.
Hmm.
Kaya po ngayon, kami dalawa ni Mrs., ini-enjoy po namin. Yung pong pag-invest dito sa konting nakayanan namin sa pagpapalago po ng farm namin at makapagbigay na rin po ng tulong sa mga kasityo namin na naabutan namin po dito.
Grabe, ang galing. Thank you po, Kuya Andrew. Ang ganda po ng pananaw po niyo sa buhay.
<laughs> Si Kuya na nagmama.
Yung pinagyayaman niyo, yung kayamanan niyo sa langit. Ang ganda po nun.
Hindi po ba sa Bible sinasabi, mag-ipon ka ng bagay na hindi pwedeng nakawin sa'yo.
Hmm.
Mag-invest ka, investment yung hindi kayang nakawin, hindi kayang sirain, hindi kayang pasukan ng kalawang.
Hmm.
Mag-invest ka sa tao, yung magandang pag-uugali, lahat na.
Mm.
Kasama, basta't importante doon, sundan mo lang lagi ang aral ng ating dakilang lumikha. Sa akin kasi, ang pinaka tumatak sa akin eh, mahalin mo kapwa mo.
Hmm.
Yun ang pinaka isang utos sa akin. Pagka mamahal mo kapwa mo, mahal mo yung kapitbahay mo, mahal mo kagalit mo, kaaway mo, kahit na sino, mamahalin mo, kahit sila pa nagkaroon ng kasalanan sa'yo, mahalin mo pa rin.
Hmm. Yeah.
Dahil doon sa pagmamahal na yun, maaaring mag-iba ang pananaw ng iba.
Wow, ang galing naman ni Kuya Andrew.
Eh, di ba, pagka binato ka raw ng kwan eh, batuin mo ng ganito.
Oo.
Di gano'n, eh di mahalin mo pa rin, pagyamanin mo. Gumawa ka pa rin ng mabuti sa kanila, baka sa gano'n na aspeto, mabago mo yung pananaw nila.
Mm. Oo, nakakatuwa si Kuya Andrew. Yung mga word niya, yung gaya mo nun, yung baka doon sa pagmamahal natin, baka mabago sila.
Oo, katulad nga ng ginagawa ninyo, no?
Hmm.
Katulad ng ginagawa ninyo, yung pagtulong ninyo dito, no?
<laughs> Oo.
Baka sa ganyan na aspeto, makakita ng ibang vlogger o kaya makakita ng ibang may kaya, eh, makapagbigay din sila ng tulong sa mga nasa laylayan.
Hmm. Hmm. Hmm.
Kumbaga, ma-inspire sila.
Hmm.
Yun ay malaking bagay na. Yun ang hindi kayang bilhin ng pera.
Hindi No, Kuya Andrew.
Mabuhay po kayo. Thank you po talaga. Hindi, ang galing lang nun. Magmahal. Mahalin mo yung kapwa mo.
Kaya kaaway mo pa yan, kaya ano pa man yan, mahalin mo. Magpakita ka pa rin ng pagmamahal kahit na galit na galit ka, mahalin mo pa rin siya.
Baka doon sa pagbuhos natin ng pagmamahal, matuto silang magmahal din. Yun po yung lagi ko din ano.
Oo. Oo.
Ang sarap kakwentuhan ni Kuya Andrew, pero may mga habulin ho kaming mga misyon.
Ayan pa. Yan pa yung isang mainam na sinabi mo.
Mm. Yeah.
Kasi lahat naman tayo may mga misyon sa buhay eh. Hindi lang natin alam kung ano at kung saan.
Mm.
Kung ano man ang sinasabi ng kutob natin, ng konsensya natin, kung saan tayo masaya at nakakatulong, doon tayo pumwesto dahil yun ang misyon natin.
Yeah. Yeah. Mm.
Doon tayo kumbaga eh, yun ang kinakalsada natin, tinatawid natin.
Mm. Ang ganda minsan, ang ganda ko kasi minsan kaTechRam, Kuya Andrew. Minsan parang may ano eh, kumakausap sa'yo, no? Yung konsensya mo, may parang, oh, ganito yung ano mo, ganito yung gawin mo. Kasi pagka hindi mo naman ginawa yun, parang ano, yung malungkot, may, oo, ganun.
May bigat sa damdamin mo.
Naalala ko si Tito Bong, yun yung ano, yung, kasi iniisip ko naman siya, kasi lagi ko siyang gusto, ano, iniisip ko naman, kasi ano na siya, matanda na, baka maubusan ng ano, inaano ko yung, Tito, ano, kalma lang dyan, baka maubusan ka, kasi yung ano nga, pero nga yung naalala ko, yung happiness niya, yung pag-share naman ng blessing niya.
Kasi yung pagkakasaya, marami kasing kategorya siya eh.
Mm. Mm.
Kasi yung iba, pagka yung kinita niya, pwedeng i-blessing niya, ipamahagi niya, dahil yun ang nakapagsasaya sa kanya.
Mm.
May iba naman na gusto nila eh, tulad niyo, may mga batang matutulungan, kung yung nakapagpapasaya sa inyo, maganda.
Mm. Mm.
May mga tao kasi na kumisan, ang pagpapasaya, maaring magbigay ng mga relief pack, maaring sa mga bayan po na mag-donate.
Mm. Mm.
Marami siyang anggulong pagkukuhanan. Pero in the end of the day, pagka sinuma natin, okay ba yung nagawa ko maghapon? Okay ba siya?
Mm.
Pagka sinabi mo, oo, edi matulog ka ng payapat.
Mm.
Kinabukasan, ulitin mo uli yun at gagaan uli yung pakiramdam mo dahil alam mong nung other day, maganda yung ginawa mo.
Yeah.
Tuloy-tuloy na siya hanggang makaipon ka ng biyaya. Yung biyaya sa langit, yung pinaka-the best doon.
Ang galing ni Kuya Andrew. Sana lahat ng tatay, ano, gaya po niyo.
Nako, mas marami pang tatay na higit sa akin.
Mm.
Tuloy-tuloy lang tayo sa pag-abot ng mga pangarap. Hindi man para sa atin, para sa iba naman at na makatulong.
Yeah.
Yung ginagawa niyo, mamalaking bagay ito. Dahil nga doon sa pamilya, halos kasi dito dumadaan nga. Katulad nga sinabi ko, yung bata na kailan pala nabinyagan.
Mm. Yeah. Maliit na bagay po. Galing ho naman niya kay God. Sabi nga, di ba, lahat ng pagmamayari natin sa kanya lahat. Kumari doon sa kinikita natin.
Dapat daw magbigay tayo ng 10%. Pero sa kanya lahat yun.
Hmm.
Pinapahiram lang ho sa atin yung 90%. Pero sa kanya po lahat yun.
Dadaan lang, 'no? Dadaan lang sa atin 'yan.
Mm.
Kaya nga tayo kasi sa buhay kasi natin, ewan ko ba yung iba, daming daming iniisip na magpakayaman ng husto, magkamit ng ganyan, bagong gadget, bagong sasakyan.
Mm. Mm. Mm.
Samantalang pagka nagpaalam naman tayo dito, yan nga ang tinatawag nilang pagka nasa airport ka, yung luggage mo, ang dala mo yun lang katawan mo.
Yeah. Mm. Yeah.
Hindi katulad sa airport na excess luggage pwede allow. Pero pagka nagbiyahe na tayo patungo sa taas, tayo lang din naman.
Mm. Yeah. Paano Kuya Andrew? Eh, ano po, para makaano na po kami.
O sige, napasarap man ang kwentuhan natin eh.
No? Paano na, <laughs> paano na lang ito, no?
Sige, sige.
Kay Ate Janela. Kuya, ay Jerin, thank you po.
Jerilyn. Naku, nagmano pa 'to.
Pagbalik, nagdadala po ako ng alak para masarap po yung kwentuhan natin.
<laughs> Sige, sige.
<laughs> Thank you, Kuya. Thank you. Pahag lang po.
Naku, amoy pawis pa naman ako.
Hindi po.
Ayan na.
Wala akong problema dyan sa pawis na yun. Ang mahalaga yung puso po niyo't kayo. Thank you po, Kuya. Kuya Andrew, dito lang ako kayo lagi, di ba?
Kung minsan, pero kasi kuwan eh, di ako kasi mapakali eh.
Ah, paikot-ikot po kayo.
Gusto ko kasi kuwan eh, hindi, gusto ko may pinagkakaabalahan.
Hmm.
Yung konting pagod, hihiga dito, magkakape, tapos iisipin na nangyari ko, tapos kinabukasan, magkakape.
Mm. Mm. Parang ganun na lang talaga yung buhay natin pagka ano, no? Kaya Kuya August, ingatan mo yung sarili mo.
Ah, dito ako,
Tignan mo, laki ng tiyan mo.
<laughs> dito ko kasi, ano tawag dito, stress free.
Mm.
Katulad nga sabi ko kanina, hindi katulad sa bilang OFW, lagi kang stress.
Mm. Tama po.
Iniisip mo lagi kung tama ba yung naging trabaho, tama ba yung pagka dumating na busit pa yung amo eh.
Mm.
Baka malam.
Pagka ano, tignan din pala natin si teacher sandali. Tapos pagbalik,
May ginagawa doon sa school ngayon ah.